Hello! Good morning, good evening sa inyong lahat. Magluluto ako ng sinigang na baboy. Ito yung baboy, pork belly. Ito na yung baboy guys, nahugasan ko na. Nahugasan ko. Ito yung ingredients. Meron akong sinigang na sampalok mix with gabi. And then may talong, may okra, onion, and garlic. Ayan. Start na natin ang preparation. Ito yung onion. Ito guys, kumulo na yung tubig natin. Tuloy natin hiwain yung okra guys. Ayan. Hindi ko na hati-hatiin. Malimutan ko yung kamatis guys. Kalimutan ko magdala ng kamatis. Yung talong guys, lagyan ko muna ng tubig. Baka iitim kasi, di ba? Iitim. Hmm. Ayan. Ito guys, kumulo na yung tubig. Ilagay ko na yung pork. Ilagay ko na yung pork. Ooh! Ayan.
Lagyan ng asin. Paminta. Wala yung buong paminta, kaya ito na lang. Wala yung buo. White pepper muna. Ayan. Hayaan muna natin siyang kumulo. Takpan muna natin. Pag kumulo na, lalagyan na natin yung mga sahog. At ilagay yung sinigang. Ayan. Palambutin muna natin bago natin ilagay yung sahog niyang okra at talong. Wala akong kamatis guys. Nakalimutan ko sa bahay namin. Nandito kasi ako sa aking part-time. Nag-relieve ako kay Lola. Walang magbabantay. Kasi yung caregiver dito is nag-off day. Kaya ako muna. Ayan. Palambutin muna natin ang ating pork bago natin ilagay yung okra at talong. Saka yung ano, sinigang mix. Malambot na yung pork. Ilagay na natin yung ano. Ayan. Talong. Then, okra. Ilagay na natin yung tamarin. Ayan, sampalok na may gabi. Ayan. Gusto ko yung maasim na maasim. Ayan. Sarap. Maasim. Sarap ng asim. Kain na guys. Ayan. Magtandok na ng ano, ng kanin. Ayan. Tapos pinapakuluan ko na yung ulam natin. Sarap.
Oh, konting rice lang. Konting rice lang and then masarap yung sabaw. Ayan. Ayan, kumukulo na siya. Lunchtime! Ito na yung aking lunch. Sinigang na baboy. At meron tayong juice dyan. Ayan. Kain na. Enjoy eating. Kain na tayo. Tikman natin. Ang asim, di ba? Sarap. Sarap ng asim. I like asim. I like maasim. Charot. O, diba? Meron pa akong pang dinner. Okra.
Ubos guys. Ayan, ubos. Nagutom ang inday.